Unang-una, kumbinsido ako na si Guo Huaping ay si Alice Guo.
Mhm. Why?
Kumbinsido ako doon. Tatlong dahilan. Una, tingnan nyo lang yung picture ni Guo Huaping. No? Yung similarities hindi natin matatanggal eh.
Mhm.
No?
Mhm.
Talagang hawig na hawig at kamukhang kamukha niyo yung bata doon sa application for Special Investors Resident Visa. Pangalawa, doon sa dokumentong yan, nakasulat kung sino yung nanay niya, si Wen Yilin.
Yun na yung sinasabi niyo before.
Oo, na sinasabi natin sa mga naririnig namin information, si Wen Yilin ang nanay, biological mother ni Alice Guo.
Mhm.
Doon sa application nila for Special Investors Resident Visa, nakasulat doon si Wen Yilin ang kanyang mother.
Mhm.
No?
Mhm.
At yung address ni Wen Yilin doon ay the same address na nasa Valenzuela. No, nakasulat doon 58 T.
Mhm.
Santiago Street, Valenzuela. Yun ang exactly the same address na nakalagay sa incorporation papers ng mga Guo families. No? T. Santiago Street, Valenzuela City. No?
Mhm.
So, yung papel sa Special Investors Resident Visa at yung mga incorporation papers nila, tugma yung address. So, ibig sabihin, consistent si Wen Yilin nakatira doon sa Valenzuela address. At pangatlo, kung titignan natin yung kabuuan na storya, dahil dumating dito si Guo Huaping ng 13 years old, talagang wala silang maipapakitang birth records at walang maipapakitang school records.
Mhm. Uh-huh.
Kaya nagsinungaling sila doon sa birth certificate dahil wala nga maipakitang records eh. So, ang naging daan nila para mabigyan siya ng Filipino citizen or Filipino citizenship ay yung peking birth certificate na nagsinungaling yung kanyang tatay at sinabi niya na Filipino siya, Filipino si Amelia Leal, therefore Filipino si Alice Guo. No? So, in other words, pag titignan mo yung kabuuan storya, parang ngayon lumilinaw na kung bakit pineke yung kanyang birth certificate.
So sir, can we say wala nang lusot si Mayor Guo dito?
Ako, malinaw na malinaw na si Guo Huaping ay si Mayor Alice Guo.
Mhm.
At magve-verify pa kami ng mga ibang information para ma-establish yan.
Mhm.
But initially, I'm very, very confident na iisang tao si Guo Huaping at si Alice Guo.
So once na may establish, sir, lalabas ba na maraming tayong batas na nilabag itong si Mayor Guo at ang kanyang pamilya?
Well, unang-una yung birth certificate system natin, <clears throat> linabag nila. Sinabi ko nga, binaboy nila yung late registration para mabigyan siya ng Filipino citizenship. Dahil kung Filipino citizen ka, pwede ka magtayo ng negosyo, pwede ka bumili ng lupa, pwede kang tumakbo for public office.
At kung titignan natin kabuuan, na nakakatakot rin yung nangyari dahil with this late registration, nakatakbo. Talagang nanalo, no? Sabi ko nga, naisahan tayo dito dahil nanalo itong kandidato na dala-dala niya yung fake birth certificate niya, no? At ang nakakatakot dito, baka may iba pang ganitong case sa Pilipinas eh. Hindi lang natin alam ngayon dahil hindi high profile. But sabi nga ng Philippine Statistics Authority, meron silang 300 na cases of late registration na irregular, of which 60 plus ay nakakuha ng passport. No? So makikita natin na talagang malaking reforma ang dapat natin gawin sa pag-i-issue ng birth certificate at ng late registration.
Sir, the mere fact na yung documents galing ng Bureau of Immigration at saka Board of Investment. So ito rin ba hawak na rin ng Office of the Solicitor General para doon sa magagamit nila doon sa quo warranto case against?
Magagamit nila yan. Ang aking panawagan sa Office of the Solicitor General, kumuha na ng official documents kasi ito pinadala sa Senate, sila mismo kumuha ng official documents from the Board of Investments, from the Bureau of Immigration, para official yung hawak nilang dokumento.
Although itong si Mayor Guo sa pamamagitan ng kanyang abogado, dinideny niya yung documents na hawak niyo, sir.
Yeah, dahil ang narrative nila, nabuntis nung kanyang ima yung kasambahay. No, yun ang narrative nila. But if you look at the four late registration birth certificate, meron na apat eh. Kay Alice Guo, kay Sheila Guo, kay Seimen Guo, kay Wesley Guo. Pare-pareho yung nanay, si Amelia Leal, in those four birth certificate, late registration birth certificate. So ibig sabihin, apat na beses na buntis yung kasambahay. No? So by that alone, para magdududa ka, diba? Na apat na beses nabuntis yung kasambahay nila <laughs> at ipinganak apat na yung magkakapatid na yon, no?